Ilang buwan matapos pasimulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang investigasyon hinggil sa manumalyang flood control project sa bansa, unti-unti nang nabibigyang linaw ang pinag-ugatan ng issue. Si Sofia Potenciano, una sa Balita. Nakikita na ang unti-unting pamumunga nang pinasimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagpapaimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects sa bansa. Ito ang sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro matapos ang ilang linggong patuloy na pag-aksyon ng mga ahensya ng gobyerno kaugnay sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay Castro, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sapat ang mga ebidensyang ihahain para hindi makawala ang aniay tunay na taksil sa interes ng taong bayan. Kahit sino pa kayo, basta sangkot kayo, mananagot kayo. Hindi sapat na masampahan lang ng kaso ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Hindi rin sapat na makulong ang mga ito dahil ang nais ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay maibalik ang pera ng taumbayan. Bilang parte ng hakbang ng pamahalaan na managot ang mga sangkot, Nanawagan ng Department of Public Works and Highways sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC na i-freeze ang mga assets ng mga individual na sangkot umano sa flood control project scandal. Nabigyan na rin po ba kayo ng abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because ma yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, uh, wala pong sasantuhin. Were you given that instruction already, Mr. Chair? Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan. Sa mga usapan namin mula no simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung yung mahiya naman kayo speech ay sa sola po. Lagi pong ganyan ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagotin natin lahat. Samantala, isiniwalat naman ng DPWH sa pangungunan ni Secretary Vince Dizon ang listahan ng sampung opisyal ng kagawaran na sasa ilalim sa investigasyon. Kabilang dito ang mga regional director at district engineer na umano'y sangkot sa substandard projects at lavish lifestyle. Iginiit ni Secretary Dizon, mayroon silang limang araw para magpaliwanag at harapin ang administrative at criminal charges na ipapataw sa kanila. Aniya, wala silang palalampasin mula sa pinakamababang opisyal hanggang sa pinakamataas. Kung mapatunayang sangkot sila sa maanumalyong flood control projects, sisiguraduhin mananagot sila. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potensiano, Alauna sa Balita, Congress TV.